Ngayong araw nga guys, eh, nakikiisa tayo sa M R O, no? Motorcycle Rights Organization, sa kanilang motorcade. Uh, para isulong at ipanawagan ang ano, pagtatanggal ng motorcycle lane. No, sa iba't ibang panig ng Metro Manila, lalo na sa Commonwealth at sa EDSA. Kasi sa Commonwealth, nakita nyo naman na hindi na talaga nagagamit yung tunay na purpose ng isang motorsiklo, no? Kung saan pwedeng isingit-singit at mapadali yung biyahe, no? Uh, nagsisilbi na lang siyang ano, no? Parang nagiging trap siya sa mga motorista dahil siyempre pag lumabas ka sa motorcycle lane, ano, no, may posible, malaki posible talagang mahuhuli ka dahil sa dami ng nilagay nilang camera, no, na sa N C A P, N C A P camera, no. Uh, dito naman sa EDSA, yung motorcycle lane dito na pasok din naman sa N C A P, no, yung EDSA, hindi na maaninag, no. Wala nang, hindi mo na malaman kung nasan doon yung motorcycle lane. Kaya lang, may pinatutupad na N C A P, so malaki ang posibilidad din na matikitan ka lang, hindi mo nalalaman. No, malaking kaginhawaan kung uh, mapapakinggan yung hinaing at uh, isinusulong ng Motorcycle Rights Organization, no, sa pangunguna ni Mister Yob Bolanos, no. Papasalamat kami kay Mister Yob Bolanos para sa mga isinusulong, no. At uh, isa pa na pinagpapasalamat natin na sana'y mapakinggan naman sa Kongreso. Yun ang mga isinusulong ng uh, One Rider Party List na pansamantalang pagpapatigil upang mapag-aralan naman ang no contact apprehension sa Metro Manila. Isa pa sa gusto nating i-emphasize, no, yung bike lane sa EDSA na pinondohan ng halos dalawang bilyong piso, dalawang bilyon piso. Okay? Pero ang ginawa, imbis na gumawa ng bike lane, ipinatong na lang sa existing lane, no? Sinulatan, nilagyan lang ng pintura para maging bike lane, no? Na sadyang delikado. Hindi lang para sa mga ibang motorista, kundi para na rin sa mga bisikleta, no? Alam naman natin, hindi naman natin nilalahat na ang mga bisik nagbibisikleta ay walang kaalaman sa kalsada. Bakit ko nasabi? Kasi wala silang lisensya, hindi sila na-orient. No, nagbibigay sila ng panganib at uh, ang pinagtataka ko rin na uh, binigyan nila ng pondo at importansya yung mga nagbibisikleta sa EDSA. Samantalang wala silang data, hindi nila alam kung ilan talaga yung gumagamit ng EDSA sa pamamagitan ng bisikleta. Okay, kung bibilangin natin sa mata, syempre hindi nga nila makikita yung bilang, no, dahil hindi naman nire-register yung bisikleta. Wala silang basehan kung ilan yung nagbibisikleta. Pero tingnan nyo na lang sa mata, no, sa isang libong nagmumotor, isa lang ang dumadaang bisikleta. Bibihira yung nagbibisikleta sa EDSA, lalo na yung ano, karamihan kasi sa mga gumagamit ng bisikleta, yung mga naglilibang, nagpapawis, no? Hindi, yung mga ano kasi, mga professional yan eh, yung karamihan ng naglilibang sa bisikleta eh. Nagbibisikleta lang sila para makapagpapawis, makapagpalipas ng oras. Ang tanong, Gagamitin ba nila yung EDSA para makapagpahinga, makapag-exercise? Siyempre, ang daming ano doon. Panganib at walang sariwang hangin, hindi sila makapagpahinga doon, no? Dahil sa dami ng usok na malalanghap nila sa EDSA. Yun. Yung mga motor, bigyan nyo na ng karapatan sa bicycle lane. Dahil wala pa naman akong nabalitaan na bisikleta na binangga ng motor sa bicycle lane. At hindi mangyayari yan.